Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, nagpaksiw ako ngayon. Ang paksiw ko ay pinatuyo ko muna yung isda. Nilagyan ko lang muna siya ng asin para magkaroon ng lasa. So, ayan, may tubig pa. Wala pa akong nilalagay. And then, nilagay ko na yung decoration <laughs> kong sili, pero hindi ko naman tinadtad para hindi umanghang. And then, ayan, patutuyuin ko muna yung paksiw natin hanggang sa mawala yung kanyang mga tubig-tubig. And nilagay ko na yung mga lamas para magkakaroon na ng lasa yung ating isda na may bawang, sibuyas, and then luya. At naglagay din ako ng konting Magic Sarap and paminta na powder yung nilagay ko kasi wala kami ng buong paminta. Kasi 'di ba kadalasan ay buong paminta ang nilalagay natin sa ating mga paksiw. So ayan yung aking Magic Sarap, pero hindi yan walang nagbibigay sa atin, binibili natin lagi yung Magic Sarap na yan at wala tayong sponsor na Magic Sarap. So ayan yung aking laging ginagamit, pero kukunti lang yung aking nilalagay. Ayan, medyo marami yung nailagay kong paminta na powder, pero mas masarap na medyo maanghang-anghang. At ito na nga yung itsura ng ating paksiw. Ito ay tanghaling tapat pero nagpaksiw ako, kararating ko lang dahil walang maulam. Ayan, nagluto ako ng konting isda. Yan ay isda na espada. Tama ba yan? Pero basta wala akong alam masyado sa mga pangalan ng isda, yung mahaba. Pero napakasakit naman kapag nasagi mo yung ngipin kapag naglilinis ko. At first time kong nakapaglinis din ng ganyang isda. Nung nilinisan ko yan at nasugatan yung kuko ko. Talagang nasagi ko lang konti yung ngipin. Ayan, meron pa rin tubig. Ayan, pinapatuyo ko talaga yan. Ganyan ako magpaksiw, hindi ko din na direct nalagyan ng suka. Ayan, naglagay na ako ng suka. Kasi nga wala nang tubig, natuyo na yung tubig ng ating isda. Kaya naglagay na ako ng vinegar. So yung aking vinegar, nakadepende na sa atin or sa inyo kung gaano karami yung nilalagay nyong vinegar. And then naglagay nga pala ako ng konting asukal dahil nga maasim, kailangan maglagay tayo ng pampalaban sa asim. And naglagay ako ng 2 tablespoon ng oil. So ayan, naglagay ako ng oil. Nakadepende din sa inyo kung gaano karami. Nakadepende din sa kadami ng inyong niluluto. Kaya i-adjust nyo rin yung mga ilalagay nyong lamas, suka, and then yung oil kung naglalagay ba kayo ng oil sa inyong paksiw. So ayan, pagka gano'n na, pakukuluin na lang natin dahil kailangan maluto yung suka para masarap yung lasa. Kasi hindi pwedeng hindi maluto yung suka kasi masyadong kakaiba yung asim kapag hindi naluto sa apoy yung ating suka or hindi. So hanggang sa muli, yan yung aking message share for today. Thank you for watching!